Hello mga idol, dito kami ngayon sa C six. Pero pupunta kami ngayon doon sa Angono dahil may titingnan kami lote. Kasama namin si ano, si Paring Inggoy. Yan. Kasama namin yan. Yan mga idol. Namimingwit sila ng tilapia. Malawak din ito mga ka-idol ang ano, Laguna de Bay. Yan, itong lugar na ito ay C six. Yan, C six ito. Sarap talaga dito mga idol kasi mapresko, mahangin. Yan, yan yung inaanak ko. Inaanak ko yan sa kasal, Jonathan. Jonathan Bailon. Yung doon sa kabilang mga kubo-kubo na yun, mga ano pala yun doon, itikan. Yan, itikan pala yan dyan. Mga Chinese din daw ang may mga may-ari na yan.
A few moments later.
Kahit naka-stop, eh, gugulang talaga.
Andiyan na pala siya, eh. Nauna siya, oh.
Oh?
Ayun, oh.
Nag-shortcut siya? Bakit saan siya dumaan?
Sa'yo, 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 pre. Marami na rin palang ano dito. May mga bakod-bakod na pala ito.
Oh, may-ari na.
May ari na ito. Na, natayuan natin agad.
Hello mga idol. Dito kami ngayon sa Binangonan.
An an Angono.
Angono pa.
<laughs> Kumali ma. Kanina ang Laguna Bay, naging Manila Bay.
Tikto, tikto.
<laughs>
Angono.
Tikto.
Dito kami sa Angono. Tumingin kami dito ng lote. Yan, kasama namin sila Yado, saka si Parang Inggoy. Mag-adventure muna tayo dito sa mga bundok-bundok.
Hmm.
Ginugulayan ma.
Sa amin yung ginagata ko.
Hmm, ginagataan.
Ah, hi.
Ito si Hado niya.
<laughs>
Hado niya gwapo daw, gwapo.
Ah, artistahin na.
Ganda rito kapag uh, gusto mong malayo sa gusto mong manahimik muna.
Halaman tayo. Di ba pang ano yan?
Ano yan?
Yan.
Bababa kayo?
Baba sila sa...
Ay, dito, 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 dito. Mas mataas. Eh, babar dyan.
Saan ni Master?
Hindi, andyan.
Hindi, sanay na yan. Sanay yan, sanay yan, sanay yan.
Oo, oo. Mamaya masugat ka.
Sanay mo pa
Okay na, sus. Tagabundok.
Oh, alam rin ano.
Okay lang. Alis ka.
Mamaya ma...
Tatalon ako. Doon, doon, doon.
Doon, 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 dito, dito sa kabila.
Ito na, ito na.
Anong bunga to? Ah, sa ano?
Madulas ka pa dyan.
Para katakataka.
Hmm?
Takataka.
Yan ang kuhan.
Mga pilayan.
Yung
Sir, good afternoon.
ginagawang papel.
Dito pala eh.
Yeah, lakay. Ayos lang to, sir. Bakit wala kang kabady ngayon?
Malalaki na palang bahay dito.
Gatingin kami dito mga idol ng lote. Medyo bakilid ang ano, plastada ng lupa.
Ayos na. Ba't ako lang naka-helmet?
Ibig sabihin ng nakabakod na ito, yung pa rin to.
Hindi na pwedeng mga
Oo, kalayaw.
Oo.
Pwede nga rin, hindi lang mabigat ang lupa. Pwede magbuhi ng lupa doon.
Pwede to gawing ano, kolon. Yung mga
Ah, yan ba yung ginagawang ano? Yung kalayo?
Oh, Mark!
Kalayo.
Mark!
siguro kasi kulay.
Ninong ko gwapo.
Ano gagawin na?
<laughs> Yan yung inanak ko, gwapo.
Ba't ang ka lang malunggay?
Pagpunta dito tayo, pag uwi,
Eh! <laughs> Kasi gwapo
Yan, yan, yan.
may dala ka na
raw ninong. <laughs> Yeah! Gwapo raw ninong.
Gwapo ang lahi.
Yan pa yun.
ng saging.
Uy, sanguha ka ng malunggay, di ka nagpaalam.
Sabi ko pala yan.
Malunggay naman yan dyan sa ano, ligaw.
Ha?
Kabuti.
Tanim nila yun.
Yan si Parang Inggoy. Kasi Sergeant, kasama namin dito
Yung gwapo ka mo.
Gwapong kumpare.
sa pagtingin ng lote.
At ang gwapong ano na, magandang kumare. Ay, ito pala siya, oh. Ito yan. Kulang na yan.
Turo na turo mo.
Yan.
Pag nagtanim ka ng kamote kahoy dito, malaman.
Oo, malaman.
Kasi maano ang lupa. Akin na. Dapat nagpaalam ka rin.
Tanim ko yan.
Ang ang taba, <laughs> buyag lang.
Yan po. Mga lugbati.
Che, sardinas ng katapat ng alugbate.
Kaya nga. Kaya nang sila mama te, ayaw niya yan.
Kung diyan tayo nakadali sa taas na yan, yan ang mayroon na.
Oh? Healthy kayang pagkain yun.
Natuto lang ako kumain niya nung kami kami sa Migil.
Hindi kayo kailangan si nanay sa gano'n.
Wala na akong
Ayan ah.
May mga bahay na dito mga idol, kaso wala pang mga tao. Parang nakaabang lang yung mga bahay nila. Yan o. Angono ito dito mga idol. Angono.
Ang layo.
May tubig na ito dito basta no?
Buti ito malapit lang.
May shortcut dito. Bukod sa dinaanan natin kanina.
Magandang hapon, makikisilong kami.
Ah, miracle fruit daw rin.
Oh.
Oo.
Oh, may daming bunga oh.
Akala ko decoration lang siya.
Suha.
Malapit-lapit na gano'n.
Ay hindi, parang ano to siya. Anong laman kaya nito?
Miracle fruit daw yan.
Ah, miracle fruit. Ano kayang lasa niyan?
Buyag.
Ano? Yan mga idol oh. Sino kayang ano? Makatikim na nitong miracle fruit. May fountain pa sila oh. May mga tilapia din pala.
Kaya nga eh.
singkwenta dito isang daan. Saan mo eh.
Pero malapit-lapit nga siya.
Haligi ka agad. Anim na haligi. Haligi yung unahin mo.
Uy! May nakapatong na.
Nagbablog kasi kasi. Ah. Pag yumaman ka, gawin mo kasi ako na.
Hi muna kayo sa vlog ko kasi para makita kayo.
Bundok.
Hello.
Ito yung panginan dito. Yan si... Anong pangalan mo nga, sir?
Si Con.
Paul.
Paul Alvarez.
Siya yung nag-guide sa amin kasi may nakuha na siya dyan na ano, lote.
Si Paul Alvarez.
Kaya siyang nakakalam dito.
Saan sa kami dalawa ito dati nakakarating eh.
Ano ko yung isa niyan? Hindi.
Ganda doon sa kwan eh, sa baras.
Hindi ko dinala yung ako, yung hindi ko dinala yung kita ng ano ko kanina yung
Yan si Maring Shirley. Saka yan si Paring Inggoy.
maganda.
Paring Sandy naman.
Maganda yung dito.
Paring Sandy.
<laughs> Sandy mo naman.
Hmm.
Ganitong baril ko. Weapon right.
Mga sundalo itong mga kasama ko mga idol.
Ampro, no?
A few moments later.
Mga rough road mga idol. Rough road ang mga kalsada.
May aso. May aso.
Pang mga ano pa to. Malayo pa sa henerasyon.
Shooting range.
Hmm.
Ah, dito. Bili ka muna doon. Mag-stop muna kayo doon. Oo, oo, oo.
Oo, ba rin?
Dito, tanghali na.
Okay. Merienda muna ta.
Ha?
Ang sisiga.
Mm.